Ako si Ding, 36, taga Pasig, asawa, ama, at lolo na may simpleng buhay at patuloy na nangangarap para sa pamilya. Tara, samahan niyo ako sa mga araw na to at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko. Galing nga pala ako ng Pasig Mega Market, namili ko ng karne at namili na rin ako ng mga gagamitin natin para sa paggawa ng Ding Sweet Garlic Longganisa. Sa mga nagtatanong sa akin kung ano yung mga ingredients nito, panoorin niyo itong video na to. Ipapakita ko sa inyo para malaman nyo at makapagsimula na rin kayo gaya ko. Yan nga pala yung gilingan na ginagamit ko sa paggawa ng longganisa. Bago tayo magsimula, sinisigurado nating malinis yung mga gamit natin. Kahit na yung mga sangkalan, toya, kutsilyo, kailangan pakukuluan natin, babalyaan natin sa mainit na tubig. Hindi ko na pala ipinakita sa inyo kung paano ko siya kinat. Baka kasi magkaroon na naman tayo ng violation. 100 kilos nga pala yung gagawin natin. Yan nga pala yung mga ingredients niya. 20 kilos wash asukal, 1 kilo paminta durog, betchin kalahating kilo, prick 1 kilo, accord 1 kilo, hot sauce 1 galon, Knorr seasoning original big, at 5 bote 1 liter marinade barbecue sauce. At sakto yung buhos ng ulan, alas 3 na ng madaling araw. Bukas na yung nagtitinda ng almusal sa amin, si Ate Lynn. At nakasabay nga pala natin si Mumay, tsaka yung MVP ng barangay namin, si Chris Mercado. Shoutout sa'yo, tol. Pagbutihan mo pa, galingan mo pa sa susunod. Yan na nga pala yung gigilingin natin. Sa 100 kilos na gagawin natin, lalagyan nyo ng 8 kilong bawang yan. Isasama nyo sa paggiling. At kailangan nyo haluing mabuti para masumiksik yung lasa sa laman. Bali, meron nga pala akong mga taga-repack at taga-tali. Kaya mamaya pagbalik ko, bibilangin ko na lang kung ilan yung kinalabasan. Lumabas na nga muna pala ako habang nagtatali sila at nagre-repack. Para pag uwi ko, bibilangin na lang namin kung ilan yung nagawa nila. At yan nga pala yung mga dala ni Kapitana Chari Comsti na ipamimigay sa mga senior at sa mga bata. At siya si Kagawad Chari Comsti, isa ring magaling na dentista. Dumiretso nga pala kami sa bahay ng kamag-anak ni Kagawad Chinky. Bali dyan namin papupuntahin yung mga senior para ibigay ni Kapitana Chari yung munting pasalubong niya para sa kanila. At habang nagkakaabutan at nagkakaiyakan sa loob, sa labas naman si CJ namimigay para sa mga bata. <laughs> Shoutout sa'yo, CJ Geronimo. Napakagaling mo. Ang laki ng tenga ni Joe. <laughs> At yan si Chari Comsti, umiinom ng gulaman.
Boom!
May merienda dito sa Juanas.
Yan, na-vlog pa kayo.
Pamerienda si Kap.
Hoy, yun! Shout out sa'yo, tol! After nga pala namin sa Kiwanis, sinundo ko na si Irene. Sobrang namimiss ko na kasi yung asawa ko. Sabi niya nga pala sa akin dyan, dapat magjowa na lang daw kami. Para lagi daw akong sweet sa kanya. Bakit? Hindi ba ako sweet sa'yo? Sa sobrang sweet ko nga, pati yung langgam kinikilig na sa ating dalawa. <laughs>
Hinihiling bawat oras kapiling ka.
Bali pag uwi nga pala namin, nabilang na ng kapatid ko. Yung 100 kilos na ginawa namin, umabot siya ng 642 packs. Bali ang puhunan dyan is 22,890. Kapag binenta ko siya sa retail price na 75 pesos, lalabas siya na 48,150. Kapag binenta ko naman siya sa resale price, 55 pesos per pack, lalabas na 35,310. So, kwentahin nyo na lang kung magkano yung kita. Love. Love you.
Ikaw lamang ang nasa isip ko, sinta.
Pwede ba kaming kumain? Pwede, pwede, pwede. <laughs> Ayun, si Tol Mikey. Siya nga pala yung may-ari na itong Wingsman. Ano? Sabi mo? Jowa na lang.
Jowa na lang kami.
Jowa na lang tayo.
Para mas mabait po.
<laughs> Maraming salamat nga pala sa iyo, Tol Mikey. Sa mga gustong bumisit, dito lang yan sa Barangay Kapasigan, Pasig City. Tapat ng Child Soap Hospital at PLP, pamantasan ng lungsod ng Pasig. At siya rin pala ang may-ari ng PMDC Pharmacy, dito lang din sa Kapasigan.